Naglunsad ng isang napakalaking drone attacks ang Ukraine sa Russia. Ayon sa report ng Al Jazeera, kinumpirma ni Volodymyr Zelensky na 74 sa mga lugar sa Russia ay kontrolado na ng Ukrainian forces. Nasa mga 3 taon na ang giyera sa pagitan ng dalawang bansang ito. Halos araw-araw ay merong mga naitatala na mga casualties sa magkabilang panig. Marami ng pagkakataon na naibalita na napasok na ng Russia ang ibang mga lugar sa Ukraine. Pero nito lang nagdaang ilang araw ay nagulat ang buong mundo, pati si Vladimir Putin, dahil hindi nila inakala na naitaboy ng Ukrainian forces ang border guards ng Russia. Daan-daan namang Russian military ang sumuko sa kamay ng Ukrainian forces. Kinumpirma din ni Vladimir Putin na libo-libo na ang mga residente ng Russia ang lumikas na, lalo na sa mga lugar na malapit sa borders. Ayon sa ibang mga analyst na ang pagkontrol ng Ukraine sa iba't ibang lugar ng Russia ay nagsisilbing mensahe ng Ukraine para kay Putin na hindi nila mabasta-bastang mapasuko ang Ukrainian forces. Sa nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, hindi maikakaila na meron ding mga lugar sa Ukraine ang hawak ng Russian forces. Pero malaking bagay na hawak ng Ukrainian forces ang 74 na lugar sa Russia dahil maaaring magamit ito ng Ukraine para sa kapayapaan ng magkabilang panig. Paano naman ito mangyayari? Ganito yan, maaaring ipagpalit ni Zelensky ang mga lugar na kanilang hawak sa mga lugar naman na hawak ng Russia. At maliban sa mga lugar ng Russia na hawak ng Ukraine, marami din silang na-capture na mga Russian military at maaari nila itong gamitin pampalit para sa kapayapaan. Nilinaw naman ni Zelensky na wala silang balak na okupahin ang lupain ng Russia, kundi ang kanilang hangad lamang ay peace at proteksyon. Ayon kay Zelensky, malaking bagay na kanilang nakontrol ang 74 na lugar sa Russia dahil noon dito nagmumula ang mga atake ng Russia papuntang Ukraine. Pero dahil sa kontrolado nila ito, walang mga atake na magmumula sa mga lugar na ito. Marami ang mga nagsasabi na sa tagal na ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine ay humina ang depensa ng Russia. Ayon sa mga analyst, ito ang kulang kay Putin, ang depensa. Dahil si Putin ay hindi naman daw talaga sundalo. Merong background sapagkat siya ay merong ranggo noong mga nakaraang araw bilang Lieutenant Colonel. Pero mas matagal na nagsilbi si Vladimir Putin bilang KGB Foreign Intelligence Officer. Can you imagine? 16 years siya na nagtatrabaho rito. Ibig sabihin, mas magaling si Vladimir Putin sa intelligence kesa sa depensa.
Noong 1991, si Vladimir Putin ay nagpasimulang sumali sa politika. At noong 1996, si Vladimir Putin ay sumama sa administrasyon ng presidente ng Russia noon na si Boris Yeltsin. Dito na nagsimulang namayagpag ang pangalan ni Vladimir Putin. Pero kung pag-uusapan ay depensa at kaalaman bilang sundalo, mas magaling daw si Vladimir Putin sa intelligence. Ayon sa report ng CNN na ang nakaraang drone strike ng Ukraine sa Russia ay maituturing na isa sa mga pinakamalaking drone strike attack ng Ukraine sa Russia at ito ay isinagawa sa Russian airfield, dahilan upang mapaatras nito ang Russian forces. Tila na sorpresa ang Russian forces sa mga atake ng Ukraine. Inamin naman ni Zelensky ang naturang pag-atake at kanyang pinuri ang kanyang mga sundalo. Dagdag pa ni Zelensky na ang naturang pag-atake ay sumira ng maraming mga fighter jets ng Russia at nakapaghuli ng maraming Russian soldiers. Tinawag naman ni Zelensky na ang kanilang pag-atake ay precise, timely, and effective. Ito ang sinabi ni Zelensky, quote and quote, "Our Ukrainian drones work exactly as they should. Still, there are things that cannot be done with drones alone." Bagamat inamin ni Zelensky na malaki ang kakayanan ng kanilang drones, pero naniniwala siya na hindi nila makakamit ang tagumpay kung drones lamang ang kanilang gagamitin. Pinaghahanda din ni Zelensky ang Ukrainian forces dahil naniniwala siya na merong gagawin dito ang Russia. Kung baga, may resbak na gagawin ang Russia. Ayon mismo sa Russian Defense Ministry na ang naturang pag-atake ng Ukraine ay sumira ng 117 aircraft type drones at apat na tactical missiles. Ibig sabihin, napakalaki talaga ng damage na naidulot sa naturang pag-atake ng Ukraine. Pero nilinaw din ng Russian Defense Ministry na meron din silang mga nasira na mga drones ng Ukraine. Wala din daw naitala na casualties ang naturang pag-atake maliban sa mga damage of properties, mga sasakyang mga nasira at mga municipal infrastructures. Nitong Miyerkules lang, ibinulgar ng General Staff of the Ukrainian Armed Forces na Martes ng gabi ay sinira ng Ukrainian Forces ang Russian Su-34 fighter bomber. Matindi ang galit ni Vladimir Putin dahil sa balitang ito. Nangako si Vladimir Putin ng isang matinding paghihiganti. Ayon sa kanya, magtago na raw ang Ukrainian forces sa kanilang mga bunker Under the surface. Samantala, ang isa sa mga syudad ng Russia na tinatawag na Belgorod ay nagdeklara na ng regional emergency nitong Miyerkules lamang. Ito ay dahil sa napakalaki ng damage na naidulot ng Ukrainian forces drone attacks. Ayon sa balita at sa pag-amin na rin ng Kiev, na hawak na nila ang 1,000 square kilometers or 386 square miles. Ilang araw lamang ang ginawang pag-atake ng Ukraine sa Russian territory. Marami ng tangke at trucks ng Ukraine ang malaya ng pumapasok palabas sa lugar ng Russia. Ikinababahala ito ng maraming residente ng Russia at 100,000 na ang lumikas sa naturang lugar. Nananawagan naman ang ibang opisyal ng Russia na himukin ang gobyerno na magdeklara na ng regional emergency dahil halos araw-araw ay merong mga teritoryo ng Russia ang paunti-unting nasasakop ng Ukraine. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakapasok mismo ang Ukrainian troops sa lugar ng Russia mula noong World War II. At ito raw ay isang napakalaking kahihiyan para sa kampo ng Russia dahil sa mahabang panahon ng digmaan ng magkabilang panig ay tila napaka-easy para sa Ukrainian forces ang pasukin ang lugar ng Russia at 74 na lugar nga ang kontrolado na. Ayon sa balita ng CNN na sinabi ng Ukrainian military na maraming mga Russian soldiers na nasa loob ng Ukraine ay pinaaatras na ni Putin. Nagsalita naman dito ang Ukrainian Deputy Prime Minister ay magbubukas daw sila ng humanitarian corridor. Mag-i-evacuate daw sila ng maraming mga sibilyan, mapa-Ukrainian man o Russian. Hindi naman daw nila target ang sibilyan, kundi ang mga gumagawa lamang ng pag-atake sa kanilang lugar. Nilinaw din niya na ang kanilang pagkupkop sa 74 na lugar ng Russia ay hindi sakupin, kundi tinatawag lamang ito na security zone. Buong mundo ngayon ay nakatutok sa susunod na galaw ni Vladimir Putin dahil ayon kay Putin ay itutulak niya palabas ng Russia ang lahat ng Ukrainian forces. Nagsalita naman ang presidente ng Estados Unidos na si Joe Biden. Ayon sa kanya na ang pagkapasok ng mga Ukrainian forces sa Russia ay nagki-create ng real dilemma for Putin.